Isa ito Milwaukee Bucks sa mga napagbibigyan sa Pasko. Palagi silang inilalagay ng N B A sa mga laban sa Pasko. Umabot nga ho ng anim na N B A season kung saan sila'y inilalagay mismo ng liga sa Pasko. Pero ngayon mga idol, dalawang beses na pong wala sa Christmas game itong Milwaukee Bucks. Hindi maitago ni Giannis ang kanyang frustration patungkol dyan at marami siyang katanungan. Ayon pa mismo kay Giannis, hindi ko maintindihan kung bakit wala kaming mga laban sa Pasko. Ito ba'y small market kami? O baka mayroong sinusunod na algorithm ang N B A at kanilang pinipili mismo kung sino yung team ang magkakaroon ng atensyon para sa mga N B A fans at makatanggap ng mataas na viewership sa araw na yan. Sa ating nagdaang balita, atin nga hong ipinaliwanag na ang N B A mismo ang pumipili ng isang koponan na para sa kanila ay magkakaroon po yun ng malaking hatak sa viewership. Siyempre, mayroong mga factors dyan. Malakas ka, big market team ka, at marami kayong mga star players sa iyong koponan. Pero kung sakaling hindi ka naman mapagbibigyan na maimbita sa laban, ibig sabihin niyan ay napag-iwanan ka at mayroong mas malakas pa sa'yo. Ito nga ho ang maglalaban sa Pasko ngayon, pero sa tingin ko hindi karapat-dapat dito itong Cleveland Cavaliers. Malakas sila sa regular season, nakuha nila ang titulo bilang pinakamalakas na team sa kanilang conference, pero naging madali ang kanilang biyahe sa playoff. Sa tingin ko, mas nararapat na ilagay dyan ang Milwaukee Bucks kaysa sa Cavaliers na sa ngayon ay maraming tumatawag sa kanila na Certified Intro Boys.
Maraming mga former Laker big man sa ngayon ang gumagawa ng ingay at naghahalimaw sa Big Three. Sina Dwight Howard sa ngayon kasama si Beasley, Stephenson and Montrezl Harrell ay parehong nakapaglaro sa Los Angeles Lakers at ngayon ay gumagawa sila ng ingay sa Big Three. Itong si Howard ay nangbubuli sa mga defender, especially sa pinta. Samantalang si Beasley naman ay umi-score kahit na sa labas ng three-point line. Si Stephenson naman ay patuloy niya pa rin ibinibigay kung ano siya bilang isang player sa N B A. Yung kanyang pagkabrusko, yung kanyang pagkatuso, nandun pa rin sa Big Three. Samantalang si Montrezl Harrell, yung kanyang enerhiya, yung kanyang hustle plays at nagbibigay ng spark sa kanilang kupunan. Yan po mga idol ha, ang malaking patunay dyan na kahit na hindi man sila napagbibigyan sa ngayon sa N B A ay patuloy pa rin naman nilang nagagawa kung ano ang kanilang trabaho bilang mga N B A player. Isa lang po ang kanilang goal, ang makapasok ulit sa N B A at mabigyan ng chance. Batay lamang po sa kanilang nagagawa sa ngayon ay siguradong mayroong titingin sa kanilang mga portfolio para sila'y mapabalik sa N B A. Ang lahat ng ito mga idol ha, ay umaasa sa isang comeback sa N B A. Baka sa Lakers pabalikin sila. Sa ngayon pa na naghanap sila ng isa pang big man.